Hi! Ayan. Meron tayong alugbati. So, first time kong mag, ano ng alugbati. First time kong mag, ano. Ganyan siya kahaba, oh. Ayan, nakita nyo. Ganyan siya kahaba. Kita nyo? Gaano kahaba yung mga alugbati ko. Ayan. So, tanggalin natin kasi para tutubo siya ulit, di ba? Ayan. Dami, oh. Grabe. Tapos, di ba, alala nyo kahapon meron akong sardinas. Yun. Gamitin ko yun. Saglit. Nakita nyo gaano kadami. Oh my gosh. Akala ko kunti lang. Ayan, ang dami. Oh my God. Iba talaga. First time ko rin to ditong magkaroon ng alugbati sa mismong Australia. First time ever. Ayan. <laughs> Ang dami, tara na lutuin na natin with sardinas. Kita nyo gaano kadami. Kita nyo? Dami oh. Ang dami. So, himay-himayin na natin to. Ganyan. Diba? Ayan. Tapos yung medyo malambot, pwede yan. Pero matigas siya eh. So, ayan, malambot. Ayan, malambot. Pero pag ano na, ayan, medyo matigas. Ito na yung itatanim natin. Yung mga ganitong tangkay. Ayan. So, hindi ko siya uubusin kasi marami na siya. So, marami pang natira. Para to sa munggo. Ayan. So, tara, luto tayo. So, nag-slice ako ng ano, ng bawang. Tapos yung, kasi hindi ako gagamit ng ano. Ito, tingnan nyo. Yung mga bawang, mga dahon niya, yung mga leaves ba, yung mga balat pala, peels, ayan. Iniipon ko kasi gagawa tayo ng virgin coconut oil with peels, ayan, ng sibuyas dahon. Wala akong sibuyas dahon, so ano lang, bawang. Yan yung kawali na, lagyan natin kunting ano, mantika. Akala ko maraming kinain si Siki, ang dami pa oh. Hindi ko to uubusin. Yung luluto tayo ng kasya lang talaga sa isang kainan, ayan. And then, kukuha tayo dito yung mga natanggal na ni C K. Ayan. Tapos, lagay na natin ang ating, ayan. Uy, naku, my God. Mainit na yung aking rice. Kain tayo. Lagyan ko ng kunting toyo. Ayan. And pinatay ko na yung apoy. Pipigaan ko ng isang kalamansi. Ay, Pilipinas na Pilipinas yan, mga mareng. Hmm, kalamansi. Ayan.
Ayan. And may rice tayo. So, plating na natin. How good is that? Mmm. Yum. Yum. And then, ilagay natin ang ating sibuyas dahon. Ayan. Ayan na. Meron na tayong ulam. Ayan. See? Bilis. Ayan na. Try na nato with kalamansi. Alugbati with kalamansi, di ba? First time kong nakakain ng alugbati sa dito sa Australia. Kung hindi ako nagtanim, hindi pa ako nakakain. Mmm. Sarap. Mmm. Mmm. Alugbati. Yan. With sardinas. Mmm. Pinas na Pinas. Mmm. Mmm. Tapos may kape tayo. Kain tayo mga maring. Mm. Grabe. Mm. Mm. Dali. Ay, tudluan ta mo paano maging malami ang alugbati. Mm. Uyugin ninyo ko sa three minutes na magluto ta. Dali.